Mga kapatid, nang sabihin ni Zaldy Co na si PBBM daw mismo ang nasa likod ng budget insertions, lumitaw ang mas malaking katotohanan. Hindi lang iisang tao ang problema, kundi ang buong sistema. Totoo man o hindi ang paratang, hindi maikakaila na pareho silang nasa parehong istrukturang matagal nang puno ng proyektong hindi umaabot sa mahihirap. At dito, malinaw. Ang Pangulo ang may huling pirma at ang Pangulo ang dapat unang magpaliwanag. Hindi sapat ang turuan at sagutan. Ang kailangan ng bayan ay katotohanan at lideratong handang humarap at magsabing ito ang nangyari at ito ang gagawin natin. Kung hindi, paulit-ulit na lang ang eskandalo. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy. Kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.